Muli namang nanindigan si Leyte First District Representative Martin Romualdez na siya'y hindi lang haharap kundi makikipagtulungan sa Independent Commission for Infrastructure sa kanilang investigasyon sa maanumalyang flood control at infrastructure projects sa bansa. Una sa balita si Earl Tobias, live mula sa Batasang Pambansa. Earl?
Greg, natanggap na nga ni dating House Speaker Martin Romualdez ang imbitasyon ng I C I para humarap ito sa pagdinig. At sagot naman dyan ng dating House Speaker, handa siyang harapin yan sa alang-alang ng pagiging bukas sa publiko. Ani Romualdez, oportunidad ito para personal na makipagtulungan sa I C I at makibahagi sa misyon nitong malaman ang katotohanan sa likod ng maanomalyang flood control projects. Greg, bago pa man ang imbitasyon, nauna nang binigyang diin ni Romualdez na handa siyang humarap sa isang bukas na investigasyon. At yan nga ang dahilan kung bakit minabuti niya ring magbitiw bilang leader ng Kamara. Naninindigan rin noon si Romualdez na hindi siya dawit sa anomalya ng flood control projects at ni minsan ay hindi nakinabang sa kickbacks o nag-utos ng kung sino man para mag-asikaso nito. Agad din niyang pinasinungalingan noon ang affidavit ng nagpakilalang Orly Guteza na nagde-deliver umano ng mga nakabag na pera sa kanyang bahay sa Taguig simula December twenty twenty-four na ayon kay Romualdez ay under renovation naman mula pa noong January twenty twenty-four at tanging mga construction workers lang ang nakabantay. Greg, yung I C I hearing kung saan haharap si dating House Speaker Romualdez ay gaganapin sa darating na October fourteen, Sabado, sa tanggapan niya ng I C I. Yan muna ang balita dito sa Kamara. Balik muna sa inyo.
Maraming salamat, Earl Tobias.